Good morning mga katropa, palaot na po ulit tayo. Medyo maalon dito sa daanan mga katropa. Kakalabas lang po natin ng bukana. Talagang may talbok pa ang alon mga katropa ngayon. Hindi tayo nakapalaot kahapon dahil medyo masama ang panahon kahapon. Hindi tayo tumuloy. Ngayon mga katropa, medyo mainit na ang panahon dito. Kaya susubok ulit tayo pumalaot. Namimisa rin ang alon dyan sa bukana mga katropa, kaya tumimpo lang tayo. Hindi na natin na video yung ating paglabas. Ayan mga katropa, sana ay swertehin tayo ulit sa ating panibagong paglaot. Medyo malayo na rin dito sa amin ang sama ng panahon, kaya susubok ulit tayo. Ayan, abang-abang na lang po mga katropa sa ating mga mahuling isda ulit sa ating paglaot na ito. Sana ay makarami ulit tayo. Maghahunting pa rin tayo ng tanigi. Ayun yung pananigi natin mga katropa. Yarian na natin habang palaot.
A few moments later.
Ang daming basura mga katropa dito sa dagat. Gawa ng ano to ng bagyo mga katropa oh. Nadala na yung mga basura galing sa tabi. Dinala na dito sa dagat. Pati mga lumot mga katropa oh, kapal. Grabing basura yan oh. Kaya na mahirap pag madadaanan mo sa gabi mga katropa. Bago madilim. Grabe ang basura na to oh. Ayun pa sa may kabila natin oh. Nasa pagitan ng agos mga katropa nag-ipon ng mga basura. Mga plastic. Damo ang marami mga katropa oh. Ayan, nadaanan na natin. Papalampasin lang natin at papatayan natin ang makina. Nabalot na yung ating ilis eh. Grabe damo ito ah.
A few moments later.
Tanigi agad mga katropa, ang dami natin. Bawi agad sa pananigi. Huli na tayong isa oh. Ulit. Dalawa na. Bawi mga katropa ulit. Tanigi na naman. Dami talagang tanigi ngayong ano na ito. Buwan. Ay, kapahin natin. Pakisla pa rin mga katropa. Ayos pa, hindi pa nasira. Ay, ari ulit natin. Dami na naman. Talagang daming tanigi.
Na tumalab ng ating kawil, talagang hindi makawala. Ayos, dali ng dali. Gagupit ulit tayo ng pain mga katropa. Nasira yung pain, gugupit muna.
Meanwhile.
Bagting ng bagting mga katropa. Higi na naman. Galing maliliit, basta marami. Malaki-laki itong isa. Gansuhin natin. Ayaw lumutang.
Medyo malaki mga katropa ito. Ginansa natin, medyo malaki itong isa. Ah. Oh, kumalag pa. Alright. Woohoo! Tanggal na sa kawil mga katropa oh. Mukhang makakarami na naman tayo talaga. Yan pa rin yung pain natin, pakisla pa rin at wala pa tayong isda. Parang medyo malaki ulit itong dumawi na ito. Bumabigat na naman. Maliit lang pala mga katropa. Hangir lang. Nakakahangir lang pag maliit. Ayos na ayos, maganda tumama ang kawil. Oh, mga katropa, nalili. Ah. Ayaw tumigil. Ah.
A few hours later.
Ayun yung nahuli natin mga katropa sa ating paglaot lahat. Ayun pa yung iba sa isang box natin mga katropa. Medyo malayo ang kinawilan nating spot ngayon mga katropa, kaya tanghali na tayo nakauwi. Wala na tayong yelo, nadawi pa sana ang tanigi mga katropa. Ayun yung nahuli natin mga tanigi, malalaki yung nandun sa kabila mga katropa. Pauwi na tayo mga katropa dahil tanghali na, wala na rin tayong yelo. Kaya yan, tayo-tayo na tayo patabi mga katropa. Yan ulit yung biyaya na binigay sa atin ngayon sa ating paglaot. Kaya thank you po ulit sa biyayang ating nahuli. Ayan mga katropa, tatakipan na natin yan at wala na tayong yelo.